So, ayan mga guys. Di-deliver po kami ng yero.
Hello mga guys! Hey!
Ayan.
I-deliver po kami.
Di-deliver po kami.
Maganda mag-deliver sa hapon kasi pag umaga mainit.
Kasi malamig po pagkahapon, pagka umaga tanghali po mainit.
Sa hapon.
Kaya ito,
Magde-deliver po kami sa Bagong Barrio Elementary School.
di-deliver po kami dito sa Bagong Barrio Elementary School ng yero. Guys, napakagandang yero. Sulit na sulit ang bayad.
Sulit ng bayad.
Sulit na sulit ang bayad mga guys. Kitang-kita nyo naman. Guys, oh. Ano? Kaya ako yan, nilalagay na namin siya. Gagawin na nila to. Ito po yung school. Yan po yung school. Ayan o. So, yan. Big one. Yan. Kita na namin. Yan.
Grabe. Tapos na po guys, pauwi na po kami. At hinapon na po kami. Pagabi na. Ayan. Pauwi na po kami. Ayan o. Pauwi na po kami.
Ano ba gagawin dito? Lalagyan niyo ng bubong dito sa likod? Hindi. Ano ba doon? Hindi, hindi kami lababo yun.
Maganda, pauwi na po kami guys at hinapon na kami.
Sa akin ba?
Ayan o.